Surrender ay.
Oo.
Tayo bumaliwa dito.
Punta kaming book off, recycle. Ayun na sakura oh.
Anong lutuan?
Ang ganda ng sakura eh.
Anong lutuan? Maraming negative na ako dito.
Ayun oh. Nakahilera. Ang ganda ng bulaklak.
Pagpag nila,
Ito pa oh sa bahay oh.
oo, tapos lalabo. Ah, pagka ano, lalab, tatagal ng ito. Oo, matatagal. Kaya hindi nakita eh, kaya sunod dito.
Tara, tawid. Ayan pa oh, ang ganda. Ayan oh, ang ganda oh, namumulaklak na yung sakura. Mainit na kasi, summer na. Bukad na. Buka na. Ayun pa sa dulo. Ayan yung dalawang kasama. Oh. Papunta kami recycle. Hahanap kami ng mga gamit na pampadala sa Pilipinas. Magre-recycle kami kasi mura sa recycle. Ayun, ang ganda ng ano, sakura doon sa dulo. Ayan oh. Ang ganda ng kulay. Ang laki ng puno. Hmm. Ayan oh. Wow. Lapit na kami sa recycle. Ang ganda ng bako dito. Ang ganda ng dahon. Dilaw na dilaw oh. Hmm. Ayan. Ang daming bulaklak na ano, sakura oh. Doon sa dulo, mayroon pa. Ito pa.
Kumain kahapon.
Ang haba ah.
Ano, isang araw pala bago ko
Hanggang doon sa dulo ang bulaklak ng sakura oh. Hmm. Nakita ko kahapon nando sa ano eh. Ang ganda ng bulaklak ano. Ang ganda sa dulo. Po kami sa recycle o sa Book Pop. Ayan oh. Yung building na doon kami papasok. Nandun ang dalawang kasama. Ang daming tao sa loob. Ang daming mga paninda, mga gamit sa bahay, mga bike. Nasa labas, mura lang. Titingin kami mga ano, gamit na pampadala sa Pilipinas. Yan, maghahanap kasi. Kasi mura dito, maghahanap-hanap kami. Ano, yung book off na yun. Ay, pakita ko po sa inyo yung mga tinda dito. Sa labas, ang dami nakaparking na bike. Ah, tinitinda rin yung mga bike na ano. Ito ang book off dito. Ayan o. Ang daming bike. Mga pambata, mga matanda, pwede. Ito ang ganda oh. Itong dilaw, ang ganda nito, oh, hammer. Pambata.
Ito naman yung mga pangmatandang bike. Tara. Pasok po muna tayo sa loob. Tingnan natin doon. Ayan o. Ang dami. Ay, may lutuan.
Namimili ako ng mga ihawan.
Ah, ayaw na sapatos oh. Mga kulman. Ang dami. Ito pa oh, mga bike. Hmm. Mga kalan, mga lutuan. Ang dami oh. So, rice cooker. Mga pampadala sa Pilipinas. Ah, puro mga lutuan naman dito. Gamit sa pamimingwas. Dahil palang kalan dito.
Lang mga pangit ko sa ganito. Pagkakapasok, natatay.
Ah, <laughs> parehas tayo. Mga pamingwas oh. Mga sapatos. Mga drill. May C R dyan ah.
Di ba dyan?
Oh, sa may, dyan sa pagpasok.
Tayo.
Ito, maganda to. Oh. Ano ba to? Ang ganda pa oh, bago pa oh. Puro sapatos. Mga mura lang, may mga Nike pa. Ayan naman dito mga damit, ang dami oh. Ito may mga gamit sa bahay, mga sopa. Ayan, ito mga washing. Ang dami. Ayan oh. Ito, higaan.
いらっしゃいませ。本日はようこそブックオフへ。ブックオフ では本、文庫本、単行本、雑誌、シーディー、ディーブイディーまでご不要になった本やソフトを幅広
Ayan, ang dami sopa dun sa dulo oh.
Mm-hmm.
番号札さんびゃくろくじゅうななばん、さんびゃくろくじゅうななばんでお待ちのお客様、恐れ入りますが、必ず最終カウンターまでお越しくださいませ。
いらっしゃいませ。本日はようこそオフハウスへ。オフハウスでは洋服、バッグ、腕時計に貴金属、ベビー用品、家具、インテリア、生活家電などご不要になったものを幅広く買い取りしています。お持ちいただいたお品物はスタッフが一点一点親切丁寧に買い取りいたします。そしてオフハウス
Po yung nabili ko, oh. Pitong piraso, halagang dalawang libo. Karga ko na dito sa bike. Mga bag, saka sombrero. Yung dalawa kong kasama nandun pa sa loob. Naghahanap pa. Babalik po ako na sa loob. Tara, samahan nyo kami. Nandun pala yung dalawa sa loob. Pupunta muna ako dito sa Dondon, tindahan ng mga ulam. Titingin ako ng pang-ulam. Yan, grocery muna tayo dito. Mura daw dito eh. Mga tindahan po ng ano yan, mga pagkain. Mga karne, ganon. Yan, grocery store. Tara, samahan niyo po kami. Ah, mga tindahan ng karne. Ano?
Oo. Kaso manipis pa eh. Maganda na rin. Uh. Ayan, pauwi na kami. Ang ganda ng halaman eh. Kulay dilaw. Ay, yung dalawang kasama. Pauwi na po kami. Ang ganda. Kulay dilaw.